Nakakatuwa, no? Ang laki rin ang naitulong ni Meta sa kapaligiran natin. Lalo na tuwing umaga, wala ka na halos makita ang mga atismosa na nakatumpok dyan sa labas ng bahay niyo. ayos bihira na haring sila silang tumumpok dyan, eh. Paano kasi, mas gugustuhin pa nila na mag-isip ng content para sa reels nila maghapon. Oo, ayaw na nila makipagsismisan o makitumpok dyan sa labas ng bahay niyo. Actually, yung atensyon nila imbis na makipagkismisan, napunta na lang talaga sa pagdi At eto pa ha, imagine ninyo. Kung dati, bumibili lang na mga lutong ulam yung mga yan, na yon sila na mismo ang nagluluto ng mga ulam. At kahit pritong iplog, inirizils pa. Ganon kahusay si Meta. At eto ang pinakmalupit. Kung yung dati yung asawa mo pinatalahan ka sa tuwing uuwi ka, ngayon, hindi mo na makausap. Kasi, busy na sa pagla-live o hindi kaya busy sa pananood ng live. At ang mas matindi, hanggang madaling araw, nakikipag-engage siya lang siya dahil wala na siyang pakialam sa iyo. Ang husay ni Meta, no?